Anim na opisyal ang inirerekomenda ng I C I sa Office of the Ombudsman na makasuhan kaugnay ng anomalya sa flood control projects.
Ang mga pangalang inirerekomenda nilang kasuhan, ito ay sina Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada, dating D P W H Usec Roberto Bernardo, former Ako Bicol Representative Elizaldy Co, Commission on Audit Commissioner Mario Lipana, at ex-Caloocan Congressman Mitch Cajayon Uy. Ang mga opisyal umano ay kumubra ng twenty-five to thirty percent kickback mula sa mga flood control project.
Pag-aaralan pa ng D O J ang pagsasampa ng kasong falsification laban kay Guteza. Pero kung madadamay raw ba si Senator Rodante Marcoleta dahil siya ang nagpresenta kay Guteza sa pagdinig sa Blue Ribbon Committee sa Senado, ang sagot lang ng D O J rito,
Anim na opisyal ang inirerekomenda ng I C I sa Office of the Ombudsman na makasuhan kaugnay ng anomalya sa flood control projects. Kabilang dito sina Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada at dating Congressman Zaldy Co. Inang ulat ni Isaiah Mirafuentes.
Kasong plunder, bribery at korupsyon. Ito ang mga posibleng kaharapin ng ilang kasalukuyan at dating mga matataas na opisyal. Ito matapos isumite ng Independent Commission for Infrastructure ang mga pangalang inirerekomenda nilang kasuhan. Ito ay sina Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada, dating D P W H Usec Roberto Bernardo, former Ako Bicol Representative Elizaldy Co, Commission on Audit Commissioner Mario Lipana, at ex-Caloocan Congressman Mitch Cajayon Uy. Ang mga opisyal umano ay kumubra ng twenty-five to thirty percent kickback mula sa mga flood control project.
Those found responsible will face the consequences and held accountable under the rule of law. To aspiring criminals, crime will not and crime does not pay.
Sa kabila nito, nanindigan si Senator Joel Villanueva na siya anya ang unang lumaban sa korupsyon sa flood control project. Siya raw ang unang naglabas at nagkwestiyon sa mga anomalya. At sa tamang panahon na niya ay lalabas siyang inosente sa mga aligasyon. Ayon naman kay Senator Jinggoy Estrada, nanindigan siyang wala siyang tinanggap na kickback mula sa mga flood control project at kaya raw niya itong patunayan sa hukuman dahil ang mga paratang ay sabi-sabi lamang. Samantala, kinatigan ng Korte Suprema ang Sandiganbayan na ituloy ang pagdinig sa kasong graft and corruption na nakabinbin laban kay Senator Jinggoy Estrada. Ang lahat ng inihaing reklamo mula sa I C I ay sasailalim na sa preliminary investigation.
We will file cases against those we find to be probably guilty of the crimes charged. And uh, Of course, ang standard ko talaga dito, reasonable certainty of conviction. Kaya pag tinuloy namin yan, we're looking at conviction as the result of our efforts.
Samantala, bago eksaktong November twenty-five, inasahang magsasampa na ng kaso ang Office of the Ombudsman sa Sandiganbayan.
And of course, uh, conviction means jail term.
Ito ay kaugnay sa anim na maanumalyang flood control projects sa Oriental Mindoro at Bulacan. At ayon sa Ombudsman, tatlo rito ang naiuugnay sa ilang mga matataas na opisyal. Habang may isa rin na konektado sa SunWest Construction Corporation na founded ni dating Congressman Zaldy Co. Habang may labing tatlong kaso na isinumite ng D P W H at C O A ang sumasailalim na sa ngayon sa preliminary investigation. Ang mga ito naman ay konektado sa mga Discaya, Wawao Construction Company at Sims Construction Company.
We're looking at the design where the P Is can also be viewed live. Uh, pwede kung pwede i-live stream na, pati preliminary investigation. Kasi nga, these are supposed to be public.
Bukod dyan, isa sa publiko na rin ng Ombudsman ang twenty sixteen dismissal order kay Joel Villanueva at ang pagbasura nito ni dating Ombudsman Samuel Martires.
Ipasasabina na ng Department of Justice ang mga sangkot sa umano'y limang ghost flood control project sa Bulacan. Ayon sa D O J National Prosecution Service, magsisimula na ngayong linggo hanggang sa susunod na linggo ang pamamahagi nila ng mga sabina sa mga respondents sa reklamo.
The records of the cases coming from the Ombudsman got to the department, I think, uh, Monday or Tuesday this week. And the same has already been assigned to panel of prosecutors to investigate the same. Subpoenas will be forthcoming. Uh, we're hoping to have it sent out within the week, but the latest would be by next week.
Wala pa naman umanong kasama dito ng mga senador o congressman dahil ang ombudsman na ang mag-iimbestiga sa kanila. Sa ngayon, ang mga pangalang kasama sa masasabina ay ang mga dating opisyal ng D P W H na protected witnesses ng D O J. Partikular, sina Bryce Hernandez, Henry Alcantara, J B Mendoza at R J Salvador Domasig. May ilan naman anyang mga bagong testigo na lumalapit sa D O J at ito ay mula pa rin sa D P W H. Pero pag-aaralan pa kung maipapasok ba sila na maging state witness.
Well, merong mga dadagdag, kinu- kinukonsider namin yan, tinitingnan namin kung saan sila maaring mag-state uh, witness.
Kung sa ombudsman, si Bryce Hernandez ay umaatras na raw na maging state witness. Sa D O J, sa ngayon wala pa siyang ganitong pahayag. Pero kung talagang aatras na siya sa pagiging state witness, pasok pa rin naman raw si Bryce na maging regular witness.
Because there is an acknowledgement on the part of Mister Bryce Hernandez from the very start na aminado naman ako eh, naging kabahagi ako nito, di ba? So, His, the fact that he's uh, no longer applying does not make him not qualified to be an ordinary or regular witness.
Nauna nang sinabi ng D O J, isang buwan lang ang target nila upang maisampa ang kaso sa korte. Inatasan na naman ng Korte Suprema ang Office of the Court Administrator na i-monitor ang mga isasampang kaso sa regional trial courts na may kinalaman sa korupsyon sa infrastructure projects. Magkakaroon anya ng special courts na eksklusibong lilitisin ang mga naturang kaso. Samantala, kamakailan ay naglabas ng desisyon ang Manila Regional Trial Court Branch eighteen na sinasabing falsified o hindi totoo ang notaryo sa affidavit ni Orly Guteza na ipinakita niya sa Senado. Ayon sa D O J, para sa kanila, magagamit pa rin ito sa investigasyon.
If it can be used, yes, I, I, I still believe it is something that can be used, no, it can be useful. I think the case that was filed before the R T C was for the benefit of the notary, just to prove that I did not uh, notarize that document, no? But it does not say that just because I did not notarize it, it means that the things that are stated there are lies.
Sa oras naman anya na makakuha sila ng kopya ng desisyon ng korte, pag-aaralan pa ng D O J ang pagsasampa ng kasong falsification laban kay Guteza. Pero kung madadamay raw ba si Senator Rodante Marcoleta dahil siya ang nagpresenta kay Guteza sa pagdinig sa Blue Ribbon Committee sa Senado, ang sagot lang ng D O J rito,
The affidavit was found to be falsified. As far as we're, as far as we know, si Orly Guteza lang ang party involved. So Senator Marcoleta, insofar as his involvement in the Senate proceedings, Senate hearings is concerned, this has nothing to do with Orly Guteza's case, which happened to be decided in court.
Suportado ni House Infrastructure Committee Co-Chair Terry Ridon ang paghahain ng Independent Commission for Infrastructure o I C I sa Office of the Ombudsman ng kanilang rekomendasyon ukol sa mga dapat makasuhan dahil sa isyu ng maanomalyang flood control project sa bansa. Ayon kay Ridon, bunga ito ng malalimang pagsiyasat ng iba't ibang ahensya ng gobyerno ukol sa isyu. Sa ngayon, nasa Ombudsman na raw ang bola at kumpiyansa siyang gagawin naman nila ang pinakamainam na paraan para mapanaig ang hustisya sa nangyari.
Well, yan naman na ho yung, uh, I guess, logical result of everything that we had been working on. So, I think uh, may timeline naman pong binanggit na ho si Ombudsman Remulla um, in the last few days. I think sixty, no more than sixty days. So, for P I, preliminary investigation. So, hopefully, within the next uh, month or next two months, uh, meron na pong formal charges that will be filed at uh, the Sandiganbayan.
Sabi naman ni Gabriela Party List Representative Sarah Elago, bagamat welcome development ito, dapat ay matiyak pa rin ang aktwal na pagbawi ng mga nanakaw na pera sa kaban ng bayan. Para naman mapalakas pa ang kapangyarihan ng Ombudsman, itinutulak na ni M L Party List Representative Leila de Lima na mabigyan na rin ang tanggapan ng access sa bank records sa kanilang mga investigasyon. Ito ay sa ilalim ng House Bill number fifty-seven oh one na layong maamyendahan ang Ombudsman Act of nineteen eighty-nine at Bank Secrecy Law. Sa ngayon, kailangan pa si anyang dumaan sa korte bago makapagsiyasat ng bank records ang Ombudsman. Kaya't napapanahon na para baguhin ang sistema, lalo pat ginagamit umano ng mga korap ang mga butas sa batas para hindi mabisto at mapagtakpan ang kanilang mga kasalanan. Panawagan naman ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña, bukod sa Ombudsman, dapat ay mapaigting na rin ng iba't ibang sangay ng gobyerno ang mga hakbang kontra korupsyon. Maging ang ating ekonomiya, apektado na raw kasi rito. Patunay umano riyan ang patuloy na pagbagsak ng halaga ng piso kontra dolyar.
Habang sinasabi ng iba that corruption is a political issue, more than that, corruption is an economic issue at nararamdaman natin siya ngayon.
Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Kinumpirma ng Civil Aviation Authority of the Philippines na may tatlong registered air assets na konektado kay dating Congressman Zaldy Co ang nakalabas na ng bansa. Ayon sa C A A P, dalawang helicopter ni Co ang natagpuan sa Kota Kinabalu, Malaysia na nakaalis ng Pilipinas noong August twenty at September eleven. Habang ang isa sa kanyang mga eroplano ay lumipad palabas ng bansa noong August sixteen papuntang Singapore. Nanindigan ng C A A P na patuloy nilang minomonitor ang registered air assets ni Co.